Ito mama, may guhit oh.
Hmm, dugtong na yan, eh, kasi pinatubo ko siya.
Hmm.
Kasi
Sir. Yes, sir. Okey sir, okey.
Sakit, madam? Hmm.
Hindi man.
Mm, sige sir.
Yun. Hmm.
Mm, sige sir, tatawag ko sa'yo. Mga ano sir, eh, yung sa Apalit kasi ano pa yun, eh, alas dose eh. Mga eleven to eleven thirty siguro alis nila dito. Ginagawa pa din, eh, binaba yung transmission kasi. Ginagawa, ginagawa talaga. Pati yung Oo nga sir, eh, yun nga, eh.
Dito po, yung parteng doon hindi natatanggal.
Sana pagka pagkabalik nila marami tayong ano, booking.
Sa pinakadulo.
Sige sir, okey sir.
Sorry, madam.
Kapal niyan, ah. Parang 'di bagong linis 'no?
Balikan ko, madam. Ito na overcut niya.
Hmm.
Do, pasend ako ng picture ng gate pass, oo. Gate pass. Ay gano'n, para mam para ma-manifest, oo.
Gate test ta's ma-manifest ay ma-manifest.
Anong South?
Gate pass ta's ma-manifest sana
Ah, I see, oo. I see.
Lagi ka siguro nagpapahasa ng ngipin
Hmm.
Sorry?
'no?
Sakit, ma'am?
Medyo.
Dinelete ko pa naman yung ano, booking.
Okay.
Sana meron pa, oo.
Pero masarap.
Kasi nga kung wala na
Tatanggalin ko pa rin yun, ma'am, ha?
Oh, sige.
Bali, napadiin siguro ako.
Ikaw nang bahala diyan, pero hindi naman din masyado.
Hmm.
Alin po?
Diyos.
Oh, mainom ka doon ng water po. Gisingin mo na.
Nainom na ako.
Gisingin mo si ate, sabi mo mag, ano na, maglinis na ng bahay. Hapon na, gabi na kamo. Sige na po.
Hmm.
Sakit, ma'am. Ayaw mo dala nung ingron mo eh.
Ayaw niyang manatili sa Pilipinas.
Ma'am, iwanan na natin yung ingron. Ayaw magpakuha eh.
Wag.
<laughs> Sorry, madam.
Hindi, okey lang. Sige. Ang sarap-sarap.
Laki niya 'no, buong buo, oh.
Uy, gising ka na.
Oh.
Ginising ako ni Lola. Mag-aalas alas singko na daw.
Ay, oo, anak.
Ay, grabe, alas singko. Ba't dito ka na pumesto?
Eh, kasi nilinisan ko si Ate Mavic. Opo, papalitan ko yun. Ito, ayaw matanggal. Barado. Barado doon, parting doon. Ayaw umangat eh. Sakit, ma'am?
Hindi.
Hmm. Medyo dinidin ko, ma'am, ha.
Sige lang.
Sakit na.
Nangalawang siguro dun sa ano, bandang dulo.
Kinalyo.
Na-stuck po.
Stuck.
Kasama ng dry skin. Nanig na nigas na.
Kinalyo na.
Opo. Medyo dinidin ko, ma'am. Pasensya na po.
Sige lang. Masarap siya.
Ngayon na. Hmm.
Baka ano na yan. Baka aayos na yung pagda-drive nito ngayong nalinis na yung kuko niya.
Tignan mo, oh, umano na yung ano, bukol.
'Di nag-drive ka ba naman
Malwan. Hmm.
Sili-sili man, eh, yung dalan kasi atin yung
Repair na lang, ma'am. Alis ka na.
Yeah.
itsura.
Hmm. Madam, maki-excuse po.
Makiki-excuse ako, ma'am. Sige po. <laughs>
Itutulak mo pa ba, Ate Mavic? Hindi na. Ikot na lang.
Baka
Ma'am, baka nakasandal.
Hindi, hindi ako nakasandal. Sige.
Ano to?
Maglilikod.